Sa patuloy na umiigting na tensyon sa West Philippine Sea, lalo pang pinatitibay ng Pilipinas ang kooperasyon nito sa Japan upang mapataas ang kakayahan ng bansa sa maritime security. Isa sa pinakamalaking hakbang ngayon ay ang formal na paghiling ng Pilipinas sa Japan ng mas maraming modernong patrol vessels at suporta sa pagtatayo ng panibagong headquarters para sa Philippine Coast Guard, P C G. Bahagi ito ng mas malawak na plano ng pamahalaan na iangat ang depensa, proteksyon, at seguridad sa loob ng teritoryong pandagat ng bansa, lalo na sa harap ng agresibong pagkilos ng China sa pinag-aagawang karagatan. Mahigit isang dekada ng aktibong sumusuporta ang Japan sa modernisasyon ng P C G, lalo na sa pamamagitan ng paglalaan ng malalaking grants, soft loans, at pagbibigay ng mga sasakyang pandagat na ginagamit ngayon sa regular patrol operations. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, hindi na sapat ang kasalukuyang bilang ng mga barko ng Pilipinas upang masakop ang napakalawak na maritime domain, lalo na kung isasaalang-alang na araw-araw ang naiulat na presensya ng Chinese vessels sa mga lugar tulad ng Ayungin Shoal, Scarborough Shoal, at ilang bahagi ng Kalayaan Island Group. Dahil dito, inilapit ng Pilipinas sa Japan ang panibagong proposal para sa karagdagang high-speed at multi-role patrol vessels na kayang mag-operate sa malalayong distansya magkaroon man ng masamang panahon. Hindi rin lingid sa kaalaman ng maraming eksperto na ang Japan ang isa sa pinaka-advanced na maritime nations sa mundo. Ang kanilang technology at engineering capabilities, lalo na sa paggawa ng mga patrol vessels at surveillance systems, ay itinuturing na world-class. Kaya naman, malinaw ang layunin ng Pilipinas, makakuha ng mga assets na hindi lamang mabilis at matibay, kundi may kakayahang magtagal ng maraming oras sa open sea. Ito ay magiging malaking tulong sa P C G lalo na sa pagtugon sa mga insidente ng panggigipit, water cannon attacks, at harassment na paulit-ulit ng ginagawa ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia. Kasabay ng hiling na dagdag na patrol vessels, hinihingi rin ng Pilipinas ang suporta ng Japan sa pagtatayo ng bagong headquarters para sa P C G. Luma na ang kasalukuyang pasilidad ng Coast Guard, at hindi ito sapat upang i-accommodate ang lumalaking tauhan, sasakyang dagat, at advanced command and control systems na kailangan upang mangasiwa ng mas modernong operasyon. Ang bagong H Q ay nakikita bilang simbolo ng pag-angat ng Pilipinas bilang isang bansang maritimong seryoso sa pagprotekta ng kanyang karapatan at soberanya. Ang proyektong ito ay inaasahang magkakaroon ng mas malawak na operations center, mas modernong surveillance integration systems, at mas maayos na facilities para sa training at coordination kasama ang mga international partners. Hindi rin dapat maliitin ang impluwensya ng Japan sa pangkalahatang seguridad ng rehiyon.
Simula nang magsimulang maging agresibo ang China sa buong South China Sea, naging mas aktibo ang Japan sa pagbibigay ng strategic defense support sa mga bansang kasapi sa ASEAN, lalo na sa Pilipinas. Ang kanilang long-term approach ay hindi lamang para sa kapayapaan ng rehiyon, kundi upang tiyakin na ang kalayaan sa paglalayag, freedom of navigation, ay mananatiling protektado. Dahil dito, ang suporta ng Japan sa P C G ay hindi lamang simpleng tulong teknikal, kundi isang mahalagang bahagi ng mas malawak na estratehiyang pangrehiyon. Sa likod ng mga diplomatic negotiations, kapansin-pansin din ang mas tumitibay na relasyon ng Japan at Pilipinas. Pinabilis ng dalawang bansa ang pagtatapos ng Reciprocal Access Agreement, R A, na magbibigay daan sa mas malalim na defense cooperation, joint exercises, at logistical support. Ibig sabihin, ang koordinasyon ay hindi lamang sa P C G kundi pati na rin sa Armed Forces of the Philippines. Lalo itong mahalaga sa panahon na ang Pilipinas ay naghahanap ng mga kaalyado na handang tumayo kasama nito sa gitna ng sigalot sa karagatan. Habang nagpapatuloy ang mga talks, dumarami rin ang mga eksperto sa maritime law at security na nagsasabing ang mas matibay na ugnayan ng Japan at Pilipinas ay isang malaking hakbang patungo sa mas balanseng power dynamics sa rehiyon. Ang pagpapalakas sa P C G ay hindi lamang usapin ng pagkakaroon ng mas maraming barko, kundi ng pagkakaroon ng mas mahusay na command structure, mas malawak na intelligence sharing, at mas modernong kakayahan upang mabilis na makapagresponde sa anumang insidente. Ang bagong H Q na suportado ng Japan ay maaaring maging sentro ng advanced maritime monitoring para sa buong West Philippine Sea. Para naman sa mga tauhan ng P C G, malaking pagbabago ang darating. Ang pagkakaroon ng modernong barko at modernong pasilidad ay hindi lamang magpapabilis ng kanilang operasyon kundi magpapataas din ng kanilang morale. Sa mga nakaraang buwan, naging target ang P C G ng mga panganib tulad ng laser attacks, pagharang sa supply missions, at water cannon assaults. Sa kabila ng mga ito, nananatili silang propesyonal at mahinahon. Kaya't ang suporta mula sa Japan ay itinuturing na pagkilala sa kanilang papel bilang frontliners ng Pilipinas sa karagatan. Kung makukumpleto ang mga bagong patrol vessel sa susunod na mga taon, malaki ang posibilidad na ang P C G ay magiging isa sa mga pinaka-capable Coast Guard forces sa Southeast Asia. Ito ay magbibigay ng mas malakas na deterrence at mas matatag na paninindigan sa harap ng mga mapanghamong bansa. Lalo na kung isa sa alang-alang na kasabay nito ay nagpapatuloy rin ang pagbili ng Pilipinas ng iba pang maritime assets tulad ng long-range drones, radars, fixed-wing aircraft, at coastal surveillance systems mula sa iba pang kaalyadong bansa.
Sa huli, ang hiling ng Pilipinas sa Japan para sa mas maraming patrol vessels at pagbuo ng bagong P C G headquarters ay isang malinaw na senyales na hindi na kayang baliwalain ang pangangailangan ng bansa para sa mas modernong maritime infrastructure. Sa panahon na ang soberanya ng bansa ay patuloy na sinusubok, panahon na rin upang seryosong pagtibayin ang kakayahan ng Pilipinas bilang isang bansang maritimo. Ang partnership na ito ay hindi lamang tungkol sa mga barko at gusali, kundi tungkol sa isang mas ligtas, mas malakas, at mas may paninindigang Pilipinas.